Tinabla ni Pangulong Bongbong Marcos ang panawagan ng kanyang mga kritiko na bumaba na siya sa pwesto. Binasura rin niya ang mga kundisyon para sa rekonsilyasyon ng mga kaalyado ng mga Duterte. Yan ang agenda report ni Pier Pastor.
How to resign?
How, yeah, that's what they want.
Ba't ko gagawin yun?
Ito ang mariing sagot ni Pangulong Bongbong Marcos sa hamong magbitiw siya sa pwesto sa halip na ang mga miyembro ng kanyang gabinete ang gumawa nito.
Announced that he did not accept.
Sa huling araw niya sa forty-sixth ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia, sinabi ng Pangulo na walang basihan ang panawagan para sa kanyang resignation.
At wala sa ugali ko yung tinatakbuhan ng problema. So, what good will that do?
Ipinaliwanag din niya kung bakit pinagsumite niya ng courtesy resignations ang lahat ng kanyang gabinete o ang tinaguriang bold reset matapos ang lackluster performance ng kanyang mga pambato sa midterm elections. Sa ngayon, si D E N R Secretary Maria Antonio Yulo Loyzaga pa lang ang nasibak. Pero lumalabas na pinagpapahinga lang siya at nakatakda ring bigyan ng isa pang hindi inaanunsyong cabinet position. Ang ibang opisyal inilipat lamang ng pwesto.
The secretaries, I think, uh, um, to, well, all of them, some have to be moved around, some have uh, chosen to uh, chosen to leave or uh, uh, no, no longer think uh, they can contribute. But um, in any case, uh, we, we are looking at the problem uh, deeply. Uh, you know, I'm, I, uh, siguro by now, you know, I don't do things pang optics. If there is a problem, I like to fix it. So that's what we are doing. So expect us to be doing a rigorous performance review, not only at the cabinet level, but even deeper.
Sa kanyang pahayag naman na bukas siyang makipag-ayos sa mga Duterte, iginiit ni P B B M na wala itong dapat kaakibat na kondisyon. Una nang sinabi ng mga kaalyado ni F P R R D na kailangan pauwiin muna ang dating Pangulo mula sa The Hague bago pag-usapan ang anumang reconciliation.
Demanda ka rito, harapin mo. Kasi rightly or wrongly, tama man o mali, pag hindi
That's not how reconciliation works. You don't put conditions to reconcile. When you want, if you're sincere, you want to reconcile, let's sit in front of you. Ano ba talaga problema? Ano ba, paano, da, da- paano nangyari ito? Tanggalin natin ang problema. Pero sasabihin mo, ay, hindi, ah, hindi, ah, hindi ako makikipag-usap hanggang ibigay mo sa akin ito, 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 ito. Eh, wala pupuntahan na.
And that condition
Tapos na, tapos na, that's not reconciliation.
bring
It's, that's not even a, that's not even a, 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 a negotiation. That's demanding.
Inamin ng Pangulo na hindi pa niya alam kung anong mangyayari sa reconciliation. Hindi raw niya mahuhulaan ang magaganap. Pero handa siyang makinig at muling sinabi na ayaw na niya ng kaaway. Para sa Agenda, Pier Pastor, Bilyonaryo News Channel.